Hello world, hello Philippines, at hello po mga alien. Yan po ang fishport ng Quezon, Palawan. So nakaraan po ay tahimik po yung fishport natin. Ngayon po ay medyo maingay na naman sila gawa ng may naglaot na naman. Nakaraang araw po kasi ay walang laot kasi po maliwanag ang buwan. So unti lang po ang naglaot nakaraang mga araw. Ngayon po ay naglaot na naman sila kaya medyo sumisigla na naman ang ating fishport. Mamaya po pupuntahan natin sila. Pansin mo talaga na may isda na yung fishport kasi po marami na namang mga van tsaka truck dyan sa loob ng fishport. Yan po kasi naghakot ng mga isda ng mga galunggong. Tapos po kung mapapansin nyo, yung waiting shed yan, nagkakatao na naman. Dyan po kasi talaga nagtatambay ang mga ating mga mangingisda. Dyan sila nagtatambay, nag-aabang ng kanilang bangka na sasakyan. Medyo masigla na naman tingnan ang ating fishport kasi po kapag mahina po or walang laot o kaya naman bagyo, tahimik po talaga yung fishport. Wala kang makikitang nakatambay dyan. Tapos yung nakikita nyo dyan sa looban, wala kayong makikitang mga truck at mga van. Pagkatapos po kapag bagyo naman, makikita mo naman na yung mga bangka ay nasa tabi. So ngayon nakikita nyo unti-unti na pong umaalis ang ating mga bangka. At yan na nga po, nagkakarga na sila ng mga ice. Ibig sabihin, nagpre-prepare na sila para sa kanilang laot. Pupunta naman tayo sa loob ng ating mga retailer para kamustahin yung presyo ng isda ngayong araw. Kasi po di ba nga nakaraang araw ay walang isda. Kasi nga walang laot. So ngayon tingnan natin kung mahal ba. Kasi nakaraan mahal po talaga yung isda. Tapos ayan po si tatay. Siya po yung nagbabantay ng fishport. Yan. Tapos ito naman yung looban ng fishport. Yan, ang dami pa rin pong naghahakot ng isda. Yan po ang fishport. Tingnan natin kung magkano yung presyo. Kasi po nakaraang araw ay mahal talaga yung isda. Eh ngayon po ay bumalik na. Tingnan natin kung mahal pa rin po. Dito po kay Ate Wilma. Tingnan niyo po yung isda niya. Di ba ang lalaki? Ito po ay 70 pesos. Ang lalaki ng galunggong. 70 pesos lang po kay Ate Wilma. Tapos po ito ay tag 40 pesos. Babaeng galunggong. Tapos ang tamba niya po ay 50 pesos. Ito naman po lalaking galunggong ay 50 per kilo. Tapos may tag 30 per kilo po siya. Lawlaw po ang tawag nito sa amin. 30 pesos lang po per kilo. Mura pa rin po kumpara sa ibang lugar. Dito sa amin medyo tumaas na yan. Pero kung sa ibang lugar, napakamura po ng presyo ng isda namin. Ito pong solid nila ngayon kasi po bago pa lang po nakalaot yung bangka, ito po ay tag 40. Tapos po ito naman yung galunggong ngayong araw ay tag 60 po ang per kilo. So mura pa rin po kumpara sa ibang lugar. Murang-mura pa rin. Pero dito sa amin medyo tumaas na yan. Pero kung sa ibang lugar,